Tarlac, isang maliit na bayan na bumubuo sa kabuuan ng Pilipinas. At sa bayang ito ay may isang lugar na nagsisilbing paalala kung ano ang pinagdaanan ng di lamang mga Pilipinong sundalo pati na rin mga Amerikano. Halina't samahan niyo kaming magbalik tanaw sa Lakad ng Kamatayan.
Capas National Shrine, isa sa mga binibidang pasyalan sa Tarlac na sinimulang itayo noong December 7, 1991 at binuksan bilang Capas National Shrine noong April 9, 2003.
Pero ang tanong, bakit nga ba ito itinayo? Ano nga ba ang kwento sa likod ng napakagandang pasyalan na ito? At yan ang aalamin natin. Ako nga po pala si Patricia Nicole Tonelada.
At ako naman po si Mika Abigail Alarcon.
At ito po ang Balik Tanaw sa Lakad ng Kamatayan.
Binubuo ng 54 hectares parkland at 35 hectares ng lupa ng pinagtaniman ng puno. Diyan natin makikita ang mga museo, monumento, pahingahan, mga tirang alaala ng Death March at syempre ang obelisk. Sa pagpasok ng shrine, makikita agad ang mga tanawin na ipinagmamalaki ng maraming taga-Capas. Maaaninag mo sa unang tingin ang sobrang taas na obelisk at ang mga berde at malamig sa mata na mga puno at halaman.
Kung nais nyo naman po magpahinga matapos ang mahabang paglalakad, mayroon po mga upuan sa gilid lamang ng obelisk.
At kung ikaw naman ay nature lover, meron ring mga upuan sa kaliwang banda na pwede mo mapagpahingahan.
Pero kung gusto nyo naman po ng masisilungan, meron po sa kanan kung saan merong tindahan at mga lamesang pwede mapagkainan.
At matapos magpahinga, ituloy na natin ang ating paglalakbay. Ilang metro mula sa mga pahingahan, makikita ang natitirang bahagi ng tren na ginamit noon pang Death March.
Tinatawag nila ito ang boxcar. Ang boxcar na ito ay ginamit noong 1942 o may mahigit na 72 taon na itong nabubuhay. Gawa ito sa kahoy at yero, may haba itong 6 na talampakan at lapad na 8 talampakan. Ito na lamang ang kaisa-isang reliko ng tren na ating makikita sa kasalukuyan. Ito ay ginamit para ilikas sa mga Pilipino at Amerikanong sundalo na bilanggo ng mga Hapon mula sa San Fernando, Pampanga papuntang Camp O'Donnell. Nagtanong-tanong kami at nalaman namin na wala pa silang binago o inayos sa boxcar. Pinipinturahan lamang nila ito para mapanatili ang ganda. Sa gilid ng boxcar may mga karatulang nakalagay na nagpapakita ng kasaysayan ng relikong ito. At laking gulat ng aming grupo nang mabasa namin na may kapasidad lamang ito na 50 tao. Pero dahil sa pagmamalupit ng mga Hapon, pilit nilang pinagkasya ang 150 tao sa loob. Kasama na dito ang mga patay, buhay at ang mga may sakit. At ang kanilang pinagkukuhanan ng hangin ay ang konting siwang ng pinto. Makikita rin sa karatula ang mga patotoo ng mga nakaligtas sa karahasan at ito ang kanilang mga sinabi.
In a matter of minutes, we were suffocating for lack of air. We were being cooked alive in a 110-degree oven. We sweated, sizzled, urinated, defecated. I could hear some screaming. When I looked back, I saw a few who were fainting but had not an inch to fall on. I do not know how many of my comrades died in that car. There must have been at least 10. As the line of cars pulled in and doors opened, I could see many, many more bodies laid out on the ground beside the tracks.
Talaga nga namang napakasaklap ng pinagdaanan ng ating mga bayani. Pero ilang metro mula sa relikong ito ay ating matatanaw ang mga maliliit na monumento at museo.
Katabi ng mga tatlong monumento ay ang memorial na ipinatayo ng mga Amerikano. At ito ay itinawag nilang Battling Bastards of Bataan upang magbigay karangalan sa mga Amerikanong sundalo na namatay noong Death March.
Sa museo naman o ang tinatawag na Defenders Hall, dito makikita ang ilang litrato noong kasagsagan ng Death March, habang ginagawa pa ang shrine at marami pang ibang impormasyon ukol dito. Ito ay proyekto ng sektor ng gobyerno na National Defense. Ipinatayo ito noong panahon ng nakaraang presidente na si Fidel V. Ramos.
Bago tayo pumunta sa obelisk, bisitahin naman natin ang pangalawang pinakapatok sa mga turista. Yan ang Hanging Bridge.
Sa kabuuan ng shrine, ito ang pinakabinibisita ng mga turista, ang tinatawag nilang Hanging Bridge. Ang Hanging Bridge na ito ay tawiran patungo sa hardin na iniingatan ng mga nag-aalaga dito sa shrine.
Ang bridge na ito ay proyekto ng 51st Engineering Brigade o ang mga sundalo natin ngayon sa pamumuno ni Colonel Rafael Estrada. Sinimulang itinayo ito noong April 1, 2001 at natapos noong May 26, 2001. Mahigit kumulang 1.5 million ang nagastos para dito at ito ay may habang mahigit 100 meters ayon sa mga nagbabantay.
Matapos ang mahabang paglalakad sa bridge, ang unang tatambad sa atin ay ang napakalinis at napakagandang hardin na inaalagaan ng mga tagabantay sa shrine.
At ang pinakasentrong atraksyon dito sa Capas National Shrine ay ang obelisk. Ito ang pinakadinarayo ng mga turista dito dahil na rin siguro umaasa ang mga tao na meron silang kaparehong apelyido sa mga pangalan na nakapalibot dito.
Ang obelisk ay may taas na 70 meter at inumpisahang gawin ito noong December 1, 1991. Gawa ito sa concrete bar at siguradong hinding-hindi ito matutumba ng kahit na anong sakuna ang dumaan.
Nakapalibot naman dito ang Wall of Heroes Memorial, kung saan makikita natin dito ang mga pangalan ng mga bayaning yumaon. At dito rin natin makikita o dito rin natin matatagpuan ang mga iba't ibang uri ng tula na nailimbag ng mga nakaligtas sa Death March.
Ang pader na ito ay gawa sa itim na marmol na ipinagawa pa sa Rome, Italy. Nakaukit sa mga marmol na ito ay ang mga pangalan ng mga pumanaw sa kasagsagan ng Death March at ang ilan sa mga tulang isinulat ng mga nakaligtas sa karahasan.
Bukod sa mga nagsisigandahang tanawin dito, alam niyo po bang meron ding di umano'y mga kababalaghang nangyayari dito?
Kung tutuusin, hindi na rin katakataka na sa lugar na ito ay maraming Pilipinong sundalo ang naghirap at namatay.
Narito po si Mang Cesar Corpus, isa sa mga tagabantay, para ikwento sa atin lahat ng mga kababalaghang nangyayari dito sa Capas National Shrine.
Ako si Cesar Corpus. Ako yung isang caretaker dito sa Capas National Shrine. Sa tagal kong nanunungkulan dito, 15 years na ako rito sa serbisyo ko sa government. Marami akong karanasan tungkol sa mga nagpapakita, yung mga kaluluwa, ganun. Lalo na sa oras na panahon ng ganitong malapit ng araw ng patay. Marami ditong makikita. Halimbawa, yung mga namamasyal dito, pag nagkukuha sila ng litrato, may nakukuha silang nagpaparamdam na babae. Nakikita nila yung kinukuhanan nila na tao, ang lalabas dun iba. Yun yung karanasan namin dito na sinasabi rin ng mga namamasyal dito. Yun yung mga kaluluwa siguro din na hindi natin masabi kung kasama sila sa nung panahon ng hapon, ganun. Pero sa pakiramdam ko, siguro kasama rin sila. Dahil katulad nito, itong kun na ito, itong boxcar na ito, itong panahon pa ng hapon ito. Kaya dito ikinarga yung mga patay, buhay na nanggaling ng Bataan. Sa Obelisk, pagkatapos dito sa museum, diyan namin nararamdaman yan. Yung mga umaga, ganyan, pag lalo na yung medyo nag-uulan-ulan ng kaunti, makikita mo talaga eh. Tapos susundan mo yon, wala naman tao. Kaya pati yung aming caretaker nagtataka eh. Yung dito sa na-experience ko dito sa museum, yung mga sundalo ba? Yung parang anino lang. Parang anino. Diyan sa obelisk naman, mararamdaman mo talaga pag yung mga alas 12 ng gabi, ganyan, mararamdaman mo yung nagparang nagmamarcha. Meron diyan sa looban dito sa kakahuyan. Diyan sa,
Malapit po sa bridge.
Ano po yung mga nakikita niyo?
oo, yung papunta ng bridge. Ha?
Ano po yung mga nakikita niyo dyan? O yung mga nararamdaman niyo?
Yung mga, para bang, kung ihahambing mo sa kwan, parang multo ganun. Kasi yung mga, yun ang nagsabi rin sa amin, yung mga namamasyal, bakit daw maraming tao dun sa loob, pero kami hindi namin nakikita. Pero yung mga namamasyal dun, yun yung mga nakakakita.
Oras na parang lumaki ba yung ulo mo, para bang yung balahibo mo ay tumatayo, meron yun.
Ah. Pero mismo po kayo na nag-work po dito, hindi naman po kayo, hindi niyo po naisipang mag-give up na lang po dito o iwan niyo na lang po 'to?
Ah, hindi. Hindi, ako sanay na ako dyan sa ganyan eh. Sanay na ako dyan sa ganyan na paramdam-paramdam. Wala na sa akin yun.
Dagdag kaalaman! Alam niyo bang ang bawat puno na nakatanim sa shrine ay nagre-representa sa bawat sundalong namatay? Ibig sabihin, kung ilang puno ang nakatanim dito, ganon din ang bilang ng mga sundalong namatay noon. Mayroon na ring iba't ibang sikat na personalidad ang bumisita rito, tulad ng dating presidente na sina Fidel V. Ramos at Gloria Macapagal Arroyo. Nariyan rin sila Joel Torre na isang veteranong aktor at ang mga newscaster na sina Kara David at Jessica Soho.
Talaga nga namang napakasalimuot ng mga pinagdaanan ng mga sundalong Pilipino para sa ating bayan.
Ang mga bagay na ito ay hindi lamang tinitingalaan kundi pinasasalamatan din. Kaya dapat lagi nating itatak sa ating isipan na hindi lamang ito basta-basta pasyalan, kundi tanda ito ng kagitingan na ipinakita ng ating mga bayani para sa kalayaan ng ating bansa. Ikaw, ano na bang nagawa mo para masabing hindi ka second class na Filipino? Muli, ako po si Mika Abigail Alarcon.
At Patricia Nicole Tanelada. At ito po ang Balik Tanaw sa Lakad ng Kamatayan.
At ito po ang Balik Tanaw sa Lakad ng Kamatayan.